What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Pinipiga niya. <laughs> Sayang daw, baka may naiwan pa. Grabe naman yun. Pumiyok. Okay na sana. Bigla napahiya.
Oh, dali, sige lang.
Ito nga, naka-video ako.
Ikaw ate ah. <laughs> Sister mo na taga Sri Lanka. Hindi daw siya gumagamit ng filter. Ang layo ko naman talaga, no? Pagkakaiba. Siya ba talaga yun? Pa. Nagcha-charge pa kaya yan? <laughs> Haba naman nun. May tumutunog. Yung manok pala nakasapatos.
Kaya pala hindi ko makita sa Facebook yung classmate ko nung high school.
Ah.
Nagpalit na pala siya ng pangalan. Jasmine na palang pangalan niya ngayon.
Pwede pala yun.
Pinahirapan mo ako ron, Conrado.
Si Conrado naging Jasmine. <laughs> Quality check. <laughs>
Full naman na yun eh. Puno na. Ah, di na lang tadi ay. Ano tadi?
Pull. Ah. Napakaseryoso naman. Ano pa? Pahinto niya.
Pag-ibig, pag-ibig, pag-ibig.
Intentional ata yun ah.
Oh, bakit?
Yung mga nagiinuman sa kanto, hinalikan ako tsaka ako binigyan ng 1K.
Hmm?
Doon sa kanto.
Saan?
Doon nga sa kanto, hinalikan ako, binigyan ako ng 1K.
Marami ba?
Oo, nando sila. Marami sila nagiinuman doon.
Walang yung mga yan, ah. Sige. Teka lang, pumasok ka.
Nandun sa kanto. Huwag mo nang puntahan, marami sila ron.
Pumasok ka, ako na bahala.
Ay, naku, bahala ka.
Turuan niya ng leksyon. Ikay ka ngayon. Bakit?
Oh, ano nangyari sa'yo?
Sabi niyang pera.
Aray.
Ha? Ano nangyari sa'yo?
Magkano binigay siya?
1K. Hinalikan ako, binigyan ako ng 1K.
1K.
Oo.
Tapos halik.
Oo.
Sa akin, 10K. Ah. Tapos, pero easy 10K.
Anyari? Eh, alams. Ah. Dali.
Mama mo dugyot. Mama mo din naliligo. Mama mo chismosa. Mama mo din tututbrush. Ah, talaga? O ano?
Hoy! Magkapatid kayo!
Isa naman pala nanay. Wow. Hmm.
Okay, Ma'am Christine at Suara, pag nakapasa ka sa board mo, punta ka lang dito sa pwesto namin.
Walpak pa.
Libre kebab, isa, only rice, only sauce.
Yes! <laughs> Thank you, Kuya.
Pag nakapasa ng board exam,
Yes, of course.
bumalik siya. Ah, nakapasa na.
Hi, how are you?
Paano ba yan, Kuya?
Kaya bumalik siya.
May jowa ka na ba?
Pasado ako.
Patingin nga.
Bo, talaga naman. Galing naman. Anli ka ngayon. Hmm. Ay, ganun palang kalalabasan. <laughs> Unang kamalasan mo ngayong 2025. The more you fail, the more you pay. Lagot. Nadagdagan pa yung trabaho ng crew.
Hello. Shoutout nga pala sa naggupit sa akin.
<laughs>
Sana masaya ka. Sabi ko, ikli lang eh.
Ah.
Anong ginawa mo? Kuya naman eh.
Lagi para sabot. Sabsabot.
Ah, pangit mo? Ah, grabe. Maganda pa rin. Grabe naman. Be, patingin. Tinatakpan-takpan mo yung noo mo dyan.
<laughs> Ganda pa rin naman.
Guys, ang laki daw ng noo niya. Be, patingin nga. Oh, hindi naman eh.
<laughs> Out balance.
Sa mga educators na katulad natin, sino po ang pwedeng sumagot? Ng isa lang. And paki-explain.
Ma'am Elfie.
Ma'am Elfie.
<laughs>
Halat lang, nagkakakan.
Doon na lumaban ko na.
Ngumunguya pa eh.
Ano da?
No.
<clears throat> I think the importance of digital literacy for educators is that we are aware of how we are using our own technologies, and we can also teach our learners on how to do it, or I mean, on how to use it properly.
Oh. Nagbago boses. Gumanda yung boses ah. Wow! Ba. Galing naman ni ma'am.
Thank you po, Ma'am LP. How to use properly.
Palakpakan natin.
Ano po? Pero huwag natin pagbawalan na huwag gamitin.
Galing talaga ng mga teacher, ano? Shout out sa mga
Another po. Hello po, ma'am.
idol nating teacher dyan. <laughs> Kakain lang dapat kaso may pahamak. Hindi makamove on si ma'am. Kinuha yung plato niya. Bata nakapagsimulang kumain.
You done here, sir? Thank you.
Huh. Huh. Babait nila, ano? Kapag dito, iniwan ko lang. Huh. Buti pa to si nanay nag-react.
Yes, ma'am.
Huh. Wala ka, paiyak na. Muntikan na. Kalmado lang yan. Oh. <laughs>